Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 13 ng Enero, ipinagdiriwang natin si San Hilario ng Poitiers. Kamusta? Si San Hilario ng Poitiers, na kilala rin bilang San Hilario, ay isang obispo at pinarangalan bilang isang doktor ng simbahan para sa kanyang mga teolohikong kontribusyon at pagtatanggol sa Orthodox Christian doctrine. Si Hilario ay ipinanganak noong mga taong 310 sa Poitiers, Gaul, modernong France. Bagaman ipinanganak sa isang paganong pamilya, si Hilario ay nagbalik loob sa Kristyanismo. Ang kanyang malalim na pag-aaral ay humantong sa kanya sa isang malalim na pag-unawa sa pananampalatayang Kristiyano. Si Hilario ay naging obispo ng Poitiers noong 353 AD. Siya ay isang malakas na kalaban ng Arian maling pananampalataya na tinanggihan ang buong pagka-Diyos ni Kristo. Si San Hilario ay aktibong sumalungat sa Arianismo at ang kanyang mga sinulat ay may mahalagang papel sa pagtatanggol sa Nicene Creed. Inilatag ng kanyang gawain ang pundasyon para sa paninindigan ng Konseho ng Nicea laban sa Arianismo. Dahil sa kanyang pagtutol sa Arianismo, si Hilario ay ipinatapon ni Emperador Constantius II sa Phrygia sa Asia Minor. Siya ay gumugol ng ilang taon sa pagkatapon, ngunit ipinagpatuloy ang kanyang mga teolohikong sulatin. Pinahintulutan si Hilario na bumalik sa Poitiers noong 360 AD. Namatay siya noong 367 AD. Narito ang isang panalangin kay San Hilario. O Diyos, na nagbangon kay San Hilario upang maging isang kampiyon ng pananampalatayang Katoliko, ipagkaloob na, sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang halimbawa at mga turo, maaari nating laging hanapin ang katotohanan ng may pagtitiwala at kumapit dito ng may hindi natitinag na katapatan. Sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristo, iyong anak, na nabubuhay at naghahari kasama mo sa pagkakaisa ng Espiritu Santo, isang Diyos magpakailanman at magpakailanman. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Pinagpala si Yvette. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.